Hi guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. At isang mapagpalang araw sa ating lahat. Good morning sa lahat, guys. Pagod ako. Walang tigil sa kaka-jogging, guys. Paakyat. At bago pa lang kayo sa channel ko, guys, mga kabady, good morning. Paki-subscribe naman, oh. Bell button, all, tsaka like. At paki-follow nyo rin ako, guys, sa akin Facebook page ko, Dong P. At sa YouTube, Dong P 07, guys. Good morning, good morning, mga kabady, good morning. Shout out sa lahat at good morning sa lahat. At unang-una sa Panginoon, Lord, thank you. At patuloy mo kami bigyan ng malakas na pangangatawan sa araw-araw. At dugtungan ng mahabang buhay. Kaya, guys, papakita ko sa inyo yung pinya ko, malalaki. 120 pieces. Yan. 120 pieces yan, guys. Kaya lang, wala tayong pakwan. Walang pakwan, pakwan. Walang deliver. Ha? Tsaka, let's go, guys. Good morning. Shout out sa lahat. Guys. So, yan. Dito tayo, nakapagbalat na ako. Yan. Yan, wala tayong pakwan. Yan. Kaya, let's go, guys. Yun, bumalik na naman si Madam. Yung buena mano natin kahapon na maganda. Ayun, nakakotse na nung bumalik. Kaya lang, hindi ko nakuha ng video. Let's go, guys. Yan, hintay na lang tayo ng bibili kasi nga, oh, madilim, guys, madilim. Talagang may bagyo pala ngayon. Kaya sana, huwag tumuloy. Sana makaubos tayo ngayon. Ma'am, pag isang piraso, 40. Binibigay ko ng presyo kasi sa bayan, kasama ko. 120, magkano na? 25 ang puhunan, ma'am. Bago yan, ma'am. Wala akong pinya kahapon, ma'am. Tira. Parang kasi mga pinya ngayon. Galing Bicol yan. Hirapan kasi sila, ma'am. Pero pag panahon yan, medyo mababa-baba yan.
Meron akong tinitignan.
Palit ka na. Ma'am, palit na tayo. Dalawa. Parang binigay ko niyan, ma'am. Dali kayo thumbnail ko, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Ayan guys, sabihin niya natin, yan na lang. 120 pieces guys, yan na lang. Ha? Muntik maubos. Mamaya pa. Sa bayan. Ayan guys. Ayan, kakatapos ko lang magkape. Sarap talaga guys, pag ito lagi. Lord, thank you talaga. Nagbigyan mo ako ngayong araw. Na sana araw-araw makabenta ko ng marami. Ayan. I love you. At mamaya, uwi ang time na guys. Ang oras natin ngayon alas 4:02. Thank you.